Alam mo kung ano real talk? Hindi lahat ng nakapagtapos masasabi mong may pinag-aralan. Kasi kahit anong taas ng kursong tinapos mo, kung wala kang modo at pangit ang tabas ng dila mo, walang makikisama sa'yo. At hindi lahat ng hindi nakapagtapos wala nang mangyayari sa buhay. Mas bilib pa rin ako sa mga taong marunong rumispeto, hindi bastos. Na porket nagkaroon lang ng titulo, akala mo kung sino na. May kilala kayong ganito? Oo, marami, di ba? Na akala nila porket may hawak na silang diploma, bida na sila kagad. Pwede na nilang tapak-tapakan yung mga taong hindi nakapagtapos. Hindi naman lahat. Oo, hindi naman lahat, pero maraming ganito, di ba? Minsan nyo bang naririnig to sa paligid nyo? Na may isang taong kaiinisan nyo kasi ang gaspang ng ugali. Tapos gagamitin yung mga linyahan na naturingang may pinag-aralan pero walang modo. Gamit na gamit yung linyang yun, di ba? Kasi oo, totoo. Merong mga tao dito na nakapagtapos, nakapag-aral, akala mo kung sino na. Minamaliit na nila yung mga kasama nilang hindi nakapagtapos. Akala nila bida na sila. Bigyan kita senaryo na madalas nangyayari. Nagkita-kita kayo ng mga kabatch mo noon. Ano purpose kung bakit kayo nagkita-kita? Yabangan ng mga narating sa buhay. Ikaw yung tipo ng tao na hindi nakapagtapos pero may diskarte. Maganda-ganda yung kinikita mo. Pero hindi mo yun sinasabi sa iba kasi ayaw mong magmukhang mayabang sa ibang tao. Alam